Good day mga KaMots, welcome back to our YouTube channel. We are back here at the F K M Motors Valenzuela dahil lumapag na nga dito mga KaMots yung isa sa mga pinakabagong motorsiklo nila or scooter nila ngayong taon na nilabas, which is the F K M Fyro one eighty version two. So version two na ito mga KaMots kasi yung version one is one hundred seventy-five c c yata yun. So nag-upgrade na si F K M para sa Fyro, ginawa na siyang one hundred eighty c c. And then na uh, version two na mga KaMots, latest version on its segment. Alamin natin mga KaMots kung ano specs na tinataglay nitong scooter na ito coming from F K M. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. Okay, so this is the all-new F K M Fyro one eighty version two. So marami nga nagsasabi mga KaMots nung una nilang nakita to at unang nireveal ito ni F K M, eh kamukha nga daw ng Motorstar Easy Ride T B X na pinakabagong scooter din ni Motorstar na naka-liquid cooled na. Halos magkamukhang magkamukha sila mga KaMots dito sa part na to, dito sa headlight niya. Kasi si Motorstar, nung nireview ko siya sa Motorstar Governor Pascual, eh nakita ko na may, meron nga siyang, meron din siyang ganitong style ng, uh, D R L, and then yung pinaka-headlight niya is parehas na pare-, parehas na parehas dito sa F K M Fyro version two na one eighty c c. Meron dumating dito sa F K M Motors Valenzuela as of September twenty twenty-five na isang unit lang mga KaMots, at na-tsempuhan lang talaga natin na meron dumating dito. And then ang kulay pala nito, napakaganda, color combination of gloss red and then gloss blue. Ayan, so bali two-tone color siya. So meron din siyang visor dito na color black na visor. Meron tayong wrap na fairings dito na color black. And then nakalagay sa gitna is F K M. Napaka-premium ng kulay, gloss red. Hinaluan siya dito ni F K M ng gold decals and white. Ayan, meron siyang daytime running light dito and then pinaka-headlight niya. And by the way mga KaMots, naka-L E D na po yung headlight nito. And then pagdating sa turn signals niya, ayan, so medyo naka-bulb type pa nga lang dito sa turn signals niya. And then dito rin nakapwesto. Napaka-vibrant ng kulay ng pagka-blue na to mga KaMots, no? And then sa decals niya, gold, white, and then nakalagay dyan is F K M. Ito yung fender niya mga KaMots, medyo na iba, naging, ah, gloss black. Ayan, napakaganda. And then naka-C B S na po yan or combi brake system ayon kay F K M Motors Valenzuela. Ayan. And then sa mags niya, napakaganda rin, naka bronze gold ang kulay. Ayan. And then ito naman yung gilid niya ni F K M Fyro version two one eighty. Ayan. So nakalagay lang dito is Fyro version two.
And then, decals. Then, nakalagay naman dito is one eighty. Ayan. Ganda. And then, meron din siyang, pagdating dito sa part na to, meron din siyang signature na X O. Para kagaya sa Aerox version two. So, naka-air-cooled pa tong, uh, Fyro version two na one eighty. Hindi po siya naka-liquid cooled, pero napakaganda ng cover niya. Oh. Ganda. Unique. And then, ito naman yung tambucho ni F K M Fyro version two. Ayan. So, meron din tayo napakalaking foot guard dito na plastic type. Naka-twin shock absorber na rin to sa likuran mga kamos with sub tank. Ayan, napakaganda ng kulay ng sub tank niya, naka-rose gold. Disc brake na rin to sa likuran mga kamos, kaya mag-expect tayo na medyo malakas-lakas na braking power dito sa F K M Fyro one eighty version two. So meron siyang built-in tire hugger na magagamit natin lalo-lalo na tag-uulan na dito sa Pilipinas, no? Hindi basta-basta tatalsik yung mga putek dun sa engine bay natin. Meron siyang reflector dito na red, meron reflector na orange, na round shape dito sa pinakamismong plate holder niya, magkabilaan. May built-in plate light, and then ito yung pinaka-turn signals niya sa likuran. Nakahiwalay nga lang mga kamos, no? So iwasan nyo na lang na mabali itong turn signals niya. And then pagdating sa taillight niya, so naka-L E D na rin. Napakaganda rin ng design. And then yung pinaka ano niya, style niya, no? Ayan. And then ito naman yung C V T ni F K M Fyro version two. Ayan, so ito yung pinaka air filter niya. Crankcase, naka matte black paint finish, nakalagay dyan is F K M. And then meron din siyang, meron siyang kickstart mga kamos, no? This is a good thing in case na pumalya or malobat, madrain yung battery natin dito sa F K M Fyro version two. Eh meron pa rin tayong pang backup na kickstart. Ayan, na makakatulong sa atin para hindi tayo magtulak kapag ka na-drain yung baterya natin. Alright, so proceed na kagad tayo sa sukat ng gulong nitong pinakabagong F K M Fyro version two one eighty. So sa harapan nito ay gumagamit ng one hundred by eighty by fourteen inches. Pagdating naman sa sukat ng gulong niya sa likuran mga kamos, ito ay naka one hundred twenty by seventy by fourteen inches din. So tubeless tire na nga po pala ito mga kamos, harap at likuran. And then ang, uh, ginamit na gulong ni F K M para sa dito sa pinakabagong F K M Fyro version two one eighty ay Kenda tires. Ayan. Dito sa grab bar niya, mga kamos, kagandahan dito, naka top box ready na rin. Ayan, so parang halos yata ng mga motorsiklo ni F K M, mga kamos, lahat ng grab bar nila is may kasama ng top box bracket. Kumbaga two in one na, no? Ayan, yun lang yung napapansin ko mga kamos. And then naka matte black paint finish na rin yung pinaka grab bar niya, napaka premium ng pagkaka-paint finish. I-install mo na lang ng top box yan mga kamos, eh may additional compartment ka na dito sa Fyro version two one eighty na bukod dun sa underseat compartment. Yes, napaka premium ng pagkakagawa ni F K M ng, uh, seat cover niya. Nakalagay dyan F K M. Ayan. So malapad yun sa driver, malapad yun sa passenger. Ito naman yung underseat compartment ni F K M Fyro version two. Pwede natin paglagyan ng marami pang mga gamit, kapote, mga damit, mga motorcycle docks. And then dito na rin yung nakapwesto yung baterya niya na which is safe in case nalulusong tayo sa baha, hindi aabutin agad yung baterya niya kasi dito na nakalagay sa under seat compartment niya. Sa fuel tank niya, as usual, dito rin siya nakapwesto sa bandang part na to. Ayan. So, meron tayong button na ipipindutin dito. Ayan. So, mag-o-open na yung fuel tank niya. Pagdating naman sa fuel tank capacity nitong pinakabagong F K M Fyro version two one eighty, ayon kay F K M Motors, eh, meron itong eight point six liters. Dito sa left side, meron siyang side pocket na uh, pwede natin paglagyan ng mga motorcycle gloves natin. Ayan, cellphone hindi kakasya. Mga barya-barya pwede. And then dito na rin nakapwesto yung power socket niya, mga kamos, na meron din si F K M Fyro version two na hindi rin nagpahuli sa ganitong features. Ayan, so bali dalawang uh, portion siya mga kamos, isang U S B ready and then Type C ready. So good thing mga kamos kasi dahil uh, uh, dalawang gadget na kaagad yung may charge natin dyan sa, dito sa F K M Fyro version two one eighty. So napaka-convenient, pwede rin magamit ng mga naghahanap buhay gamit ng motorsiklo at cellphone kasi meron na rin siyang pang-charge ng cellphone. Nakakilis na rin po siya. And then itong susi na to na nakita nyo hinugot ko kanina, para po yan sa emergency key. Ayan, in case na pumalya or ma-drain yung battery nitong remote natin, eh mapapagana pa rin natin yung scooter na ito. Sa left side meron tayo ditong button para sa menu, mga kamos, sa display sa instrument panel niya. High beam, low beam, built-in hazard, meron na rin siya. And then turn signals, left and right switch, busina. Sa right side naman mga kamos, nandito yung uh, engine kill switch, headlight on and off switch para kung gusto natin nakapatay yung headlight para tipid sa baterya. And then electric push starter. Tayong hand grip dito na napakaganda. Ayan. And then bar end na naka-gloss black paint finish. Sa mga brake levers naman yan, naka matte black paint finish naman tayo dito. So ito yung itsura ng instrument panel niya. So what we have here is a full digital instrument panel. Ayan. So naka-colored po siya, hindi siya yung isang kulay lang. Lahat ng details ng motor pinapakita na rito. Speedometer, odometer, fuel gauge. May built-in clock pa siya mga kamos, no? And then sa iba pa mga indicator, dito, dito nakalagay. And then uh, sa baba niyan mga kamos, ito rin, nandito rin yung ibang indicator tulad ng check engine indicator. Ayon kay F K M Motors mga kamos, itong pinaka-button niya dito sa instrument panel is naka-sensor based na rin. Ayan, no? So kung titignan nyo mga kamos, sa gitna niya meron siyang button, pipindutin ko siya. Ayan, so magbabago, magiging trip meter. And then pag pinindot ko ulit siya, magiging odometer. Ang ganda, di ba? And then ito naman yung itsura ng headlight ni F K M Fyro version two one eighty. And then sa turn signals niya, although naka-bulb type, eh, maliwanag pa rin naman yung uh, bigay ng turn signals niya, no? Ito naman yung itsura ng taillight ni F K M Fyro version two na napakaangas talaga mga kamos, no? Napakaganda ng uh, style at design.
Sa turn signals niya, ayan, so napakaganda rin. Okay, so yan po yung looks and appearance itong pinakabagong uh, scooter coming from F K M, which is the F K M Fyro one eighty version two twenty twenty-five. Alamin naman natin ang iba pang engine specs at features na tinataglay nitong scooter na ito coming from F K M.
Ang pinakabagong version ng F K M Fyro ay mayroong one hundred eighty c c engine displacement, four-stroke single cylinder, naka-single overhead cam with two valves. Meron itong taglay na max power na eight point seven kilowatts at seven thousand five hundred R P M habang ang kanyang max torque ay eleven point nine newton meter at six thousand R P M. When it comes sa kanyang fuel system, naka-electronic fuel injected na rin habang ang kanyang cooling system, ito po ay naka-air-cooled. And as for the starting system, combination po ito ng electric at kick starter. At para naman sa kanyang driving system, naka-continuous variable transmission or C V T. For the suspension, sa harapan ito po ay naka-telescopic fork at naka-twin shock absorber with sub tanks naman pagdating sa likuran. At para sa kanyang braking system, as I mentioned earlier, parehas na pong equipped ng hydraulic disc ang preno nito harap at likuran. Na tiyak na magbibigay sa atin ng kahit papano yung malakas-lakas na braking power pagdating sa scooter na ito. At meron na nga rin itong features na C B S or combi brake system na kapag nagpreno ka ng seventy percent sa unahan ay isasama ng thirty percent ang nasa likurang preno nito, which is goods na goods na rin pagdating sa mga biglaang prenong gagawin mo dito sa F K M Fyro version two. And when it comes to dimensions, meron itong overall length na one thousand nine hundred forty millimeter, overall width na seven hundred ten millimeter at overall height na one thousand one hundred twenty millimeter. At meron naman itong seat height na seven hundred ninety millimeter habang ang kanyang ground clearance ay one hundred five millimeter. At ang kabuuang bigat naman ng scooter nito ay one hundred fifty kilograms. At yan ang engine specs at iba pang features itong pinakabagong F K M Fyro version two one eighty. Kaya naman alaman niya natin ang cash price at installment price ito dito sa F K M Motors Valenzuela as of September twenty twenty-five.
Okay, so dako na tayo sa cash price at installment price ito, pinakabagong F K M Fyro version two one eighty. So magkano nga ba ito dito sa F K M Motors Valenzuela as of September twenty twenty-five? Para po sa cash price niya mga kamos, ito po ay nagkakahalaga ng eighty-nine thousand pesos only. So all in na yan mga kamos, kasama na dyan yung L T O registration, three years insurance. Pagdating sa freebies mga kamos, ang kagandahan dito, meron kayong makukuhang, uh, free helmet tsaka free top box na, na bagay na bagay dito sa F K M Fyro version two kasi meron na siyang, uh, top box bracket nakasama doon sa grab bar na pinakita ko sa inyo kanina. And then kagandahan pa nun mga kamos, made from S E C yung binibigay nilang helmet tsaka top box. So quality and branded din talaga. Pagdating sa installment price mga kamos, magda-down lang kayo dito ng, uh, twenty-six thousand seven hundred pesos. So all in na rin yan mga kamos, kasama na din yung L T O registration at insurance. So, para sa monthly amortization sa twelve months, six thousand eight hundred sixty-six pesos. twenty-four months, four thousand nine ninety-five pesos, and then thirty-six months, three thousand one hundred seventy-one pesos po ang ating monthly amortization dito sa pinakabagong F K M Fyro version two one eighty. Ayan, so sa mga nag-aabang nitong, uh, pinakabagong, uh, scooter na ito, upgraded version na ito ng F K M Fyro, so message na lang kayo sa F K M Motors Valenzuela. Ito po yung Facebook page nila. So as of September twenty twenty-five, eh, meron dumating dito na nag-iisang stock. And then, uh, kung mas sakali maubusan man kayo, eh, pwede kayo magpa-reserve dyan sa Facebook page nila, mga kamos. And then yung, uh, gusto pang magkaroon, and then uh, nag-aabang din ng F K M Hunter at Ranger, so mas maigi magpa-reserve na rin kayo mga kamos kasi, uh, tulad ngayong araw na ito, eh, hindi ko na naabutan yung F K M Hunter, may nag-release na kagad. So ganun siya kabilis mawala sa mga kasa ng F K M or ma-release sa mga kasa ng F K M. Ganun siya kabili ngayon mga kamos. Kaya kung gusto nyong magkaroon at ayaw nyong maubusan, mag-message kayo sa Facebook page ni F K M Motors Valenzuela at kung sa, sa iba pang F K M branch na malapit sa inyo para hindi kayo naubusan. Ayan. So bago ko na ulit tapusin itong vlog na to, gusto ko magpasalamat ulit kay Sir Josh, branch manager ng F K M Motors Valenzuela, kay Ma'am Rose, kay Sir Christian at kay Sir Aki na nag-assist sa atin para i-review itong pinakabagong F K M Fyro version two one eighty. Abangan nyo pa yung mga susunod na motorcycle vlogs natin mga amos, lalo-lalo na dito sa F K M Motors dahil eh, susunod naman natin yung F K M Hunter at F K M Ranger. So muli, maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always.